Pangalawa, a Christ-centered life will cost you your social validation. Kung gusto mo maging alagad ng Panginoong Hesus ay bibitawan mo ang paghabol sa approval ng ibang tao. Hindi mo gagawing kaligayahan ang paghanga nila sa'yo. Bibitawan mo ang pagnanasa na mas maging angat sa paningin ng ibang tao. Sabi sa Colossians 3:2-3, ang mga bagay na panglangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Sapagkat namatay na kayo at ang inyong buhay ay nakatago sa Diyos kasama ni Kristo. Ang sulat na ito ay para sa mga alagad ng Panginoong Hesus. Ang sabi doon ay dapat nasa isip na nila ang mga bagay sa langit. Ang ibig sabihin, ang iyong pagnanasa, ang iyong passion o mga inaasam sa buhay ay nakatuon na dapat sa panglangit. Mamahalin mo ang mga bagay ng Diyos, pag-aaralan mo ito at isasabuhay mo. Hindi lahat ng mga bagay sa lupa ay masama gaya ng trabaho. Pero kahit ang mga mabuting bagay na yan ay makakasama sa iyo kung ito na ang mas minamahal mo kaysa sa Diyos. May mga nagsasabi ng mga katagang, music is his life or sports is his life o he lives for his work. O kaya ang iba sinasabi, food is life. Pero alam mo, para sa mga Kristiyano o alagad ng Panginoong Hesus, ang nakikita dapat sa ating buhay ay Jesus Christ is His life. Kaibigan, sino ang nakikita ng ibang tao sa iyong buhay? Ano ba ibig sabihin ng validation? Ang validation, ito ay recognition o affirmation sa isang tao, sa nararamdaman niya, sa opinion niya, o sa achievements niya. Now, sino ba naman ang ayaw mapuri na masabi na ang mga ginawa nila at opinion ay magaling, tama at karapat-dapat? Ako din gusto ko yon. Pero ang danger ay kapag hinahanap mo na ito, kapag ang buhay mo at kaligayahan ay nakaasa na sa sasabihin ng ibang tao, at kapag hindi ka na nakakarinig ng validation ng ibang tao, ay sinasabi mo, wala akong kwenta, kaya kailangan meron akong mapatunayan sa kanila. At gagawin mo ang lahat kahit na hindi kalooban ng Diyos para lang maipakita mo sa kanila na ikaw ay karapat-dapat i-recognize. Kaibigan, maganda naman ang encouragement. In fact, kailangan natin ito na merong nagpapalakas sa atin. Gusto nating malaman mula sa ibang tao kung nagbubunga ba ang kasipagan natin sa trabaho. Kung napapansin tayo ng ating boss, lalo na ang mga extra overtime natin para lang ma-meet natin ang mga quota o deadlines. Gusto nating marinig na natuwa naman ang ating mahal sa buhay na niregaluhan natin at marami pang iba. Pero ito yung tanong, paano kung huminto o nawala ang mga ito? Hindi ka na napapansin ng boss mo. Paano kung hindi na nagpapasalamat sa iyo ang iyong asawa, anak? Paano kung hindi ka na sinasabihan ng asawa mo na sexy ka at matalino?
Paano kung yung mga sumasang-ayon sa'yo dati, nako, sila na ngayon ang kumakalaban sa'yo at nagsasabi na mali ka? Kaibigan, nagbabago ang lahat ng bagay, pati itsura mo, pati performance mo, at nagbabago din ang mga tao. Yung mga dating kaibigan mo, darating yung araw, madidisappoint ka din sa kanila. Isa pa, tayong mga tao, gusto natin ng validation, gusto nating ma-achieve kung ano ang bagong trend, bagong goals, bagong hobbies, pero ang lahat ng ito ay napapawi at nawawala. So bakit natin uubusin ang ating buhay sa paghabol sa validation ng mundo? Bakit tayo papayag na ang magde-define ng buhay natin ay ang sasabihin ng ibang tao patungkol sa atin? Kaibigan, kung gusto mo maging sentro ng iyong buhay ang Panginoong Hesus, ay hinto mo ang paghanap ng validation sa ibang tao at magsimula ka hanapin ang nag-iisang importante. Ano yung importante? Ang validation ng Diyos sa iyong buhay. Kahit i-validate ka ng ilang libong tao, pero kung ang hindi nalulugod sa iyo ay ang Diyos, ay baliwala lahat ng pinagpapaguran mo. Huwag mong gawing foundation ng buhay mo ang sasabihin ng ibang tao sa iyo. Lahat sila ay nagbabago, kundi hanapin mo ang validation sa Diyos na hindi nagbabago. Siya ay maawain, mapagmahal, at gracious, at mahalaga ka sa Kanya. Kaibigan, isipin mo ito, maaaring walang nagva-validate sa iyo sa sanlibutan dahil ibinigay mo na ang buhay mo sa Diyos. Pero ito naman ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Sinasabi niya sa iyo na maganda ka sa paningin niya. Ikaw ay unique at may sariling purpose. Mahalaga ka sa Kanya. Kahit na sa tingin mo ay hindi mo kayang maging katulad ng iba. Maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos, isa kang mabuting ama ng tahanan. Kahit hindi ka pa sumusweldo ng 6 figures. Bakit? Kasi binibigyan mo ng panahon na i-disciple ang iyong mga anak. Tandaan mo ito, balang araw, hindi tatanungin ng Diyos kung gaano kalaki ang kinikita mo, kundi ang itatanong niya sa iyo, kumusta na ang iyong asawa? Kumusta na ang iyong mga anak? Anong ginawa mo sa kanila para magkaroon ng malapit na relasyon sa akin? Maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na mas mayaman ka sa mga taong kinaiinggitan mo dahil kasama mo ang Diyos at ikaw ay tagapagmana sa kanyang kaharian. Kaibigan, makinig ka sa sinasabi sa iyo ng Diyos. Paano? Magugol ka ng panahon sa Kanya. Ihinto mo ang social media at makipag-usap ka sa Diyos. Tanong mo ito sa sarili, pag nawala ba o hindi ko nakamit ang mga gusto ko, ay anong gagawin ko? Magtitiwala ba ako sa Diyos o sasabihin ko, ayoko nang mabuhay kasi hindi naman ako importante sa ibang tao? Kaibigan, tandaan mo, pwede ka i-validate ng ibang tao, pero nakabase lang ito, alam mo kung saan? Sa performance mo. Pero ang Diyos, iba-validate ka niya, hindi sa kung anong nagawa mo, kundi kung sino ka para sa Kanya.
Ikaw ay ginawa niya, ikaw ay anak niya, at ikaw ay may value sa kanya. Hindi niya titignan yung performance mo. Tanda mo ito, kaibigan, marahil feeling mo broken ka. At para mabuo ka ulit ay iniisip mo, kailangan mo ng validation ng ibang tao. Pero mali, kasi walang tao ang pwedeng magbuo sa'yo sa pamamagitan ng kanilang affirmation. Bakit? Kasi nakatingin ng tao sa performance mo. At kailangan lagi kang magpe-perform para kanila i-validate. At pag hindi mo na na-meet yung performance na gusto nila, ay hindi ka na nila papansinin. Kapag may nakita na silang mas mahusay kaysa sa iyo, mawawala na ang attention nila sa iyo. Hindi na nila ilalike ang post mo. Hindi na sila mag-heart sa mga sinishare mo. Kaya tanda mo, ang tanging makakapagbuo sa buhay mo ay ang Diyos lang. Dahil ang tinitignan niya ay hindi performance, kundi kung sino ka sa paningin niya. Mahal ka niya at ginawa ka niya para mahalin. Kaya nga, simulan mo mabuhay para sa Diyos. Gawin mo siyang sentro ng iyong buhay. Huwag mo mas itaas ang relasyon mo sa tao kaysa sa Diyos. No, hindi ito pwedeng mangyari. Mas mataas ang relasyon mo sa Diyos kahit kaninong tao. Sabi ni Pascal, there is a God-shaped vacuum in the heart of each man which cannot be satisfied by any created thing but only by God, the Creator, made known through Jesus Christ. Kaibigan, hindi ka kayang isatisfy ng tao. Kung totoo ito, wala na sana naghiwalay na mag-asawa. Bakit? Kasi satisfied pala sila sa kanilang partner. Mali, kaibigan, lahat tayo imperfect. Hindi natin kayang isatisfy ang isa't isa. Kaya nga, fix your eyes on Jesus. Siya lang ang perfect at siya ang Diyos na kayang magpuno ng iyong puso.